Inaanyayahan ang lahat ng magsasaka at mangingisdang may edad na 18 taong gulang pataas na magparehistro sa Register System for Basic Sectors in Agriculture. Kung magpaparehistro ay ihanda lamang ang mga sumusunod. Ang RSBSA ay daan upang maipamahagi ng gobyerno ang tulong direkta sa mga identified farmers at fisher folks. Good news, dahil pwede nyo ring iparehistro ang inyong asawa at mga anak na tumutulong sa pagsasaka at pangingisda. Para sa dagdag na kaalaman, tumungo lamang sa pinakamalapit na tanggapan ng Municipal Agriculture Office. Protektahan ang inyong alagang baboy kontra African Swine Fever. Huwag pakainin ng kaning baboy. I-disinfect ang kulungan. Maglaan ng sariling protective equipment at ugaliing masigla at painumin ng bitamina ang inyong mga alagang baboy. I-report agad sa otoridad kung nakitaan ng sintomas ng ASF. Be safe, be secure, be ASF free. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture Region 12. Mga dapat tandaan sa panahon ng El Nino. Sa mga nagsasaka, gumamit ng mga drought-tolerant at early maturing na variety ng binhi. Pangisdaan naman ay dapat gumamit ng aerator upang maikalat ng husto ang oxygen. Suriin ang pond at siguraduhin wala itong tagas. At sa inyong mga alagang hayop, kailangang maginhawa ang kulungan at ugaliin ang pag-iimbak ng malinis na tubig. Para sa karagdagang kaalaman, makipag-ugnayan sa aming tanggapan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture Region 12.
Manood, makibahagi at maging produktibo. Mga ka-agri, handa ka na bang muling matuto? Narito na ang mga panibagong episodes na tiyak na makakatulong sa inyong pagsasaka. School on the Air, o SOA on Rice Production.
School on the Air.
Isang masaganang agrikultura at maunlad na ekonomiya, mga ka-agri. Nais ko rin pong batiin lahat ng mga ka-agri natin na nagmula sa iba't ibang probinsya ng Rehiyon 12 at sa mga ka-agri natin saan mang dako ng Pilipinas, isang magandang araw po sa ating lahat. Kayo po ngayon ay nakatutok sa panibagong episode ng ating School on the Air na mapapanood via our official Facebook page, ang Agri Tayo SOCCSKSARGEN, sa ilalim po ng Department of Agriculture Regional Field Office 12 na pinamumunuan ng ating Regional Executive Director, Roberto T. Perales. Sa nakaraang episode ay atin pong tinalakay ang key check number 2, ang paghahanda ng lupa. Alam po natin sa episode na iyon ay madaming natutunan ng ating mga SOA enrollees at syempre ang mga ka-agri nating patuloy na tumututok dito po sa ating programa. Ngayong araw po ay makakasama nating muli ang Rice Coordinator ng OMAG Lebak na si Sir Blas Sumaculob upang talakayin ang panibagong topic sa ating Palay Check System. Magandang araw, Sir Blas.
Yes, magandang araw, Ma'am Shane.
Kamusta po kayo?
Well, well, well and done.
<laughs> Napakaganda po ng inyong sagot.
Kumbaga,
Opo. Bago po ang lahat, Sir Blas, batiin po natin lahat ng mga netizens na nakatutok po dito sa ating School on the Air.
yes, magandang araw mo mga ka-agri natin sa Rehiyon 12.
Maraming salamat, Sir Blas. Sa episode po natin ngayon, atin pong pag-uusapan ng Key Check number 3, ang pagtatanim ng sabayan matapos pagpahingahin ang lupa. Okay, Sir Blas, maaari mo bang ibahagi sa amin kung gaano po kahalaga itong pagtatanim ng sabayan?
Yes, Ma'am Shin, no, sa muli, no, magandang araw. Ngayon naman po, no, tatalakayin natin yung pangatlong key check ng ating palay check. Ito po ay pagtatanim, no, or pero may kasabihan dito, no, sabayang pagtatanim, no. Pagkatapos mamahinga, sabi nga sa English, practice synchronous planting after a rest period. So, i-emphasize ko lang, Ma'am Shin, no, bago ako magpatuloy, mayroon lang akong kwan, parang sample, no. Tayong mga tao, no, sa buong araw natin na trabaho, medyo pagod tayo, Ma'am Shin, no. Pagkagabi or hindi pa nga abutan ng gabi, kailangan tayo tayo mapahinga. For what reason, no? Bakit tayo matutulog? Bakit tayo magpahinga, no? Kasi tayo mismo na tao kailangan mag-recharge, no? Kailangan nating muling magpalakas, no? Oh. So, 'di ba, kung magandang tulog mo, kahit pagod ka buong araw, magandang pagkatulog mo sa isang gabi. Pagising mo, Ma'am Shin, 'di ba? Anong ma-feel mo, Ma'am Shin, 'di ba? Parang yes, na-recharge, no?
Energize ka ulit, oo.
Yes, na-energize tayo, Ma'am Shin. Ganun rin, no, sa ating palayan, Ma'am Shin, no? Kumbaga yung sabi nila na kasi dito sa Palay Check may kasabihang holistic eh. Yung kasabihan na sa Tagalog hindi mapanghas, sabi nila, holistic. Kaya sabi natin, wag naman over natin gamitin yung ating palayan, no? Na planting, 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 parang walang, sabi natin, walang period, walang fallow period or rest period. Kaya emphasize natin, Ma'am Shin, sa ating mga kagri, na sana naman, no, bigyan naman natin sila ng pahinga, no? Lupa, kahit lupa sila sinasabi natin, Ma'am Shin, pero kailangan talaga sila mamahinga para naman sa sunod na taniman. Yun ang dapat ko na dapat yun ang i-emphasize ko sa mga kaagri natin na mga magsasaka, no, Ma'am Shin. Bakit no napaunahan natin ito, Ma'am Shin, eh, nung sakit check to, no? Nagtatanong ka sa akin, bakit minsan hindi natin napapractice yung land prep na may nag-land prep doon, bakit hindi walang rest period, no?
May mga rason kasi, Ma'am Shin, na yung sinasabi ko na nga yung availability ng irigasyon, no? Wala silang sinasabi na fallow period o walang cropping pattern na ala, sige lang, may sige lang yung tubig. Kaya minsan, yun na, sinasabi na ma'am natin, Ma'am Shin, na ang lupa nila ay walang pahinga, no? So, at saka yun, yung sinabi ko rin na sa ating Key Check 2, yung mga farmer ay nagmamadali dahil sila una, no? Ang gusto nila una sila makadeliver, Ma'am Shin, na sa ating mga trader na para mataas pa yung presyo. Kasi kung in reality kasi dito, Ma'am Shin, kahit na saan man, pag peak season ng harvesting, talagang babagsak yung presyo ng palay. Yun ang mga rason, no? Kaya hindi natin masasabi na synchronous. Ano ba yung synchronous na sinasabi natin, Ma'am Shin? No? Or sabayan. Ano bang sabayan, no? Kung makikita natin sa isang area na may naga pabao-bao, may naga-harvest, may naga-abuno, no? O may naga-clean pa ng mga dike, masasabi ba natin 'yon na sabayan? So, hindi talaga, Ma'am Shin, no? Ang ibig sabihin ng sabayan is in peak season ng planting, dapat hindi ka susobra ng 15 days before, Ma'am Shin, at hindi ka rin mali-late ng 15 days, no? Halimbawa, peak season ngayon, no? 15 o April 15, dapat January 1, hindi ka masumubra ng January 1 paatras na natapos ka na mag tanim, no? Kumbaga, nauna ka dapat 15 days. No, dapat kung peak season ngayon na April 15 ng taniman, dapat hindi ka mauna ng 14 days at hindi ka rin mahuli ng 14 days. Yun ang kasabihan ng, yun ang parang emphasize natin na, Ma'am Shin, ng sabayan, no? Isa pa, Ma'am Shin, mai-share ko lang, no? Na bakit nga ba tayo parang ipakuha natin sa kaagri natin na mag-synchronous planting, no? May isang senaryo kasi, no? Halimbawa, yung anak natin, no? May anak ka na ba, Ma'am Shin?
Wala pa, sir.
<laughs> Ay, sorry.
<laughs> Ongoing pa po.
Ongoing pa. Yung halimbawa, ang anak ko, no? Ang anak ko, ipapakasal ko ngayon siya na ako lang isa, no? Sa aming lugar, sa aming barangay. Ako lang mismo ang maghanda, no? Ako lang mismo ang maghanda. Isang bahay lang maghanda. So anong maisip mo ngayon, Ma'am Shin, na halimbawa, yung lahat ng barangay mo, kabarangay mo, pupunta sa iyong bahay? Anong maisip natin doon? 'Di ba? Maisip talaga natin na yung handa natin is Kulang, yes, no?
Kulang.
Yun. Kung ikukuha naman natin, no, ihambing natin sa palayan.
Kung ako mismo ang aking palayan na una, walang ibang nakatanim dyan. Ang peste lahat dyan. So anong resulta? O, di ba? Wala. Failure ka talaga kasi lahat ng peste doon pupunta sa iyo kasi wala kang sabay.
Failure. Kasabay.
Pero baliktarin natin ang senaryo. Halimbawa, ipapakasal ko yung anak ko sabay ng pesta. Siyempre, sa pista, Ma'am Shin, sigurado tayo may mga handa ng iba.
Lahat may handa, oo.
Oo. So, siyempre, yung tao, Ma'am Shin, mas scattered, no? May magpunta doon, may magpunta doon, pero liban lang mismo kung hindi makontento sa isang bahay.
<laughs>
<laughs> Yan, no? Oh. Di ba? Para makikita natin sa mismo sa sitwasyon ng ating palayan, Ma'am Shin. Halimbawa, kung may peste man dyan, although ang peste nandyan, pero kung mag-scatter sila, wala ka mismo, no? Ito'y makuha natin doon ha, mismo sa Key Check number 7, yung pamamahala ng peste, no? Doon natin mismo na kung ganito lang ang peste na magpunta doon sa iyong palayan, hindi yan makaapekto, Ma'am Shin. Although, magsabi ang farmer, "Sir, walang peste sa palayan ko," hindi. Nandyan lang siya. Pero hindi nakaapekto, no? Hindi nakadamage sa iyong palayan. Nandyan sila pero maliit lang. Yun nga sinasabi ko, Ma'am Shin, kung naghanda ka ng marami, sunod, marami rin nagkuhan, kulang. Pero kung naghanda ka sabay sa barangay, marami ang matitira. Kaya ang peste dyan sa palay mo, Ma'am Shin, kung sabay lahat, mas scatter sa buong barangay, maliit na ng population dyan at hindi makaapekto. Yan ang emphasize natin, mga ka-agri, na dapat synchronous planting tayo. Yun, isa dyan ang nakikita ko, Ma'am Shin, no? Oh, so, kaya marami akong nakikita rin na mga barangay na nagmamadali sila, no? So, although may nakikita ko rin na mga ating mga IE, yung parang nakikita rin nila na mga irrigators association natin, Ma'am Shin, na may cropping calendar talaga sila. Medyo sa ganitong sektor, kayo lang muna, no? O sa sunod na sektor, sila na naman. Then pasunod-sunod, no? Parang may mga kuwan na sila na okay na ngayon ang IE natin na medyo nag-synchronous na. Pero liban lagi, no? Kumbaga, Ma'am Shin, may mga tao talaga na kung sa Ilonggo pa, dungol.
<laughs> Hindi talaga maiwasan yun, sir.
<laughs> Yung matigas ang ulo, Ma'am Shin, no?
Opo.
Parang hindi maliwa kasi yun ang mga rason natin, no? So, siguro yun na sinasabi natin, no? After na makapalo period, no? Emphasize natin yung fallow period, Ma'am Shin, no? Na talagang pahingahin natin yung ating lupa kasi ang lupa rin ay buhay, no? Kumbaga, yung sabi in a holistic way and sustainable way ng ating pagpapalay, dapat yun ang ating emphasize, Ma'am Shin. Hindi natin kasi lupa sila, sige, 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 sige. Pero anong makukuha mo sa sunod? Pagod lang. Kasi imbis na 5 tons ang ginaisip mo na harvest, yun lang 3 tons, 2 tons. Ang pagod mo nandyan on for at 115 to 120 days, Ayun lang pala ang harvest mo. Kaya sabi sa mga ka-agri, no, dapat pahingayin muna natin ating lupa or either sa mismo may mga, kasi dyan sa ibang mga IE, no, medyo sinarado talaga yung kanal at saka may time sila na taniman nila ng munggo, no, for intercropping, no. So although makapahinga talaga yung ating palayan, Ma'am Shin, no. So yun na. Sinasabi natin kanina yung kasi pag synchronous at saka sabayan kasi yung ang lahat kasi ng peste, Ma'am Shin, ipakuan ko lang, no. Yung life cycle ng peste is nasa 30 days lang yan, no? Kalimitan ng ating peste, umpisa sa itlog hanggang magbalik adult, mag-itlog na naman isa nasa 30 days. Kaya kung nasa sabayan tayo, no, masisira natin, Ma'am Shin, yung kanilang life cycle, no? Ang life cycle kasi kung sabi nila kung wala nang matirhan, wala nang pagkain ng ating mga peste, of course anong mangyari sa kanila? Di mamatay rin sila, no? Pero kung dito na portion may pa-harvest, doon na portion naga-land prep, dito na portion naga-milking pa. So ang cycle ng peste nandyan lang, hindi natin mapuputol, Ma'am Shin.
<clears throat>
Yan ang kahalagahan ng ating sinasabi natin na synchronous, no? Pero minsan kina-question tayo, Ma'am Shin, dahil nga sa sinasabi <laughs> natin, no, hindi natin makontrol yung presyo naman, no?
Synchronous planting.
Kasi sabi na tama yan sa inyo, sir, sabay, pero yun ang gina-question nila sa amin na kung peak of season naman yung harvest.
Bababa.
Oh, ay, yung presyo po ay medyo mababa, no?
Bababa ang presyo. Bababa.
Okay. So, yun lang siguro, Ma'am Shin, yung ating ma-share, no, sa ating mga ka-agri na dapat, yun lang, in a holistic way, dapat pahingayin natin yung ating lupa. No, huwag na ba tayong overdose sa paggamit kasi lupa nga sila pero kailangan din nila ng pahinga. Na tulad natin na pagkabukas, kung pagod tayo, kung makatulog tayo, nandyan na po ang hindi sa atin. Okay, Ma'am Shin?
Okay, Sir Bless, meron po akong konting katanungan, ano? Ano po yung mga rekomendasyon upang makamit po natin itong ating key check number 3?
Ayun nga, Ma'am Shin, no, para ma-commit natin itong sinasabi natin na sabayan, no, mga ka-agri, dapat, no, pahingayin pagkatapos ng pahinga na ating palay, no, yun ang sabi, follow the local planting calendar, no, to maximize the use of irrigation. Yung sabi na, halimbawa, kung schedule ngayon, halimbawa sa isang IE magpalabas ng tubig on May, dapat hindi tayo mag-una or magpauli, Ma'am Shin, no? Dapat nasasabay tayo pagkatapos mamahinga yung ating palayan, dapat sabay natin na i-land prep yung ating palayan upang makumit natin itong synchronous planting, Ma'am Shin. Oh, yung sabi ko na kanina, dapat in a peak planting season, Huwag tayo susobra o aatras ng 14 days na madali, nauna tayo ng 14 days or mahuli naman tayo ng 14 days, Ma'am Shin. Yun ang dapat na kung peak season ngayon ng planting, dapat hindi tayo mauna ng 14 days at hindi rin tayo mahuli ng 14 days, Ma'am Shin.
Okay, maraming salamat po, Sir Blas. Itong ating key check number 3 po ay related din sa goal ng ating Department of Agriculture, itong Masagana Rice Industry Development Program, sir. Tama po ba? Na ang layunin nito ay dapat clusterized na lahat ng mga taniman o mga palayan dito po, ang pagtatanim ng palay dito po sa Rehiyon 12. Once again, maraming salamat, Sir Blas. Bago po natin tapusin ang ating episode ngayong araw, ano po yung mensahe po ninyo sa ating mga kaagring mga magpapalay dito po sa Rehiyon 12?
Yun, no, sa muli, no, Ma'am Shin, sa mga ating mga ka-agri, no, dapat itong mga palay check ay ating gabay, no, ating sundin, no, para iangat natin, no, kasi within national rin, Ma'am Shin, na dapat iangat natin, no, ang ating ani para matustusan yung pangangailangan na bigas po dito sa ating bansa, Ma'am Shin.
Maraming salamat, Sir Blas. At dyan po nagtatapos ang ating episode dito po sa ating School on the Air. Maraming salamat po ulit at pinaunlakan po ninyo ang aming imbitasyon upang maihatid natin ang mga impormasyong makakatulong sa ating mga magsasaka ng palay, lalong-lalo na po dito sa Rehiyon 12. Para maging updated sa mga kaganapan sa sektor ng agrikultura dito sa Rehiyon 12, huwag pong kalimutang i-like, follow, and share ang aming mga posts via AgriTayo SOCCSKSARGEN official Facebook page, pati na rin po sa aming Instagram, TikTok account, at huwag rin pong kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel, ang AgriTayo SOCCSKSARGEN. Ito po ang inyong lingkod, Sheena Daroy Osher. Patuloy po ninyo kaming samahan sa mga susunod pang episode ng ating School on the Air. Sa muli, maraming maraming salamat mga ka-agri. Sama-sama po nating abutin ang isang masaganang agrikultura at maunlad na ekonomiya. Dito lamang sa AgriTayo SOCCSKSARGEN.
Agri Tayo SOCCSKSARGEN.